Ang laki. Pinakamalaki sa lahat.
At yun, for today's videos guys, pupuntahan natin itong sikat na Shell gasoline station dito sa may C five Link extension dito sa may South Link na, no? Ito sa may gandang kaliwa guys. Ayan, dito pwede na tayong kumaliwa dito, pero guys, mas pipiliin ko pang mag-U-turn doon sa malayo kasi medyo mabibilis ang takbo ng mga motorsiklo at ibang sasakyan dito sa side na to. So yun guys, ano, dito tayo sa sikat na Uh, Shell gasoline station dito sa may C five South Link. So yun, medyo maaga pa guys kasi nasa six o'clock pa lang yata na umaga ito. Uh, napagpasyahan mo namin ng aking O B R na mag-breakfast ng pares dito sa isa sa mga O G original gangster dito sa may bandang Paranaque. May malap sa may Moonwalk na yata ito guys, no? So ito, dito na siya sa may gilid guys, sa lahat ng gustong mag almusal ng pares, no? Dito may masarap na pares, tingnan niyo naman guys. Andito tayo ngayon sa may paresan sa may Moonwalk. Ang pangalan ng paresan ay Rafels or Refills Pares. Na yan guys, shout out kay boss na mabait na nagbabantay sa paresan na yan. So yan na guys, after natin mag-breakfast, diretso na tayo sa ating destinasyon sa may Shell C five South Link dito sa may Merville Paranaque. Alam po Merville Paranaque pa ito guys na. So yan, dito na tayo, no? Ayun. At mamimitik tayo ng eroplano guys. So grabe, trending ito guys sa may TikTok, ano? Sa TikTok, uh, Facebook, Instagram. Marami kasi dito guys namimitik. Pero guys, ang tawag pala guys sa mga namimitik ng eroplano ay mga plane spotter. So yun guys, ita tayo ay isa ng ganap na plane spotter pag namitik tayo ng eroplano dito. So yun, dito na tayo, kahanan na tayo dito guys. So makita niyo dito sa may Shell na to guys, napakalaking Shell to. Tapos merong second floor doon sa kanilang Shell Select guys, no? So yun, napapasok lang tayo dyan sa may Shell Select. So dito tayo paparada sa mismong harapan ng kanilang pintuan para hindi mawala ang ating motorsiklo. Yun, papasok mo tayo guys, kasama po natin ang ating O B R dito sa may Shell na to.
Wow.
So yun. Sa mga pupunta dito guys, maraming pagkain ito sa loob ng Shell, ano? So doon tayo mamaya sa taas. Pero bago ang lahat, tayo ay bibili muna ng kape habang ano, habang namimitik, masarap magkape guys. Marami dito ang pagpipilian kape. Yun na, sa mahilig magkape dyan. Tsaka mga donuts, donuts, tinapay. Ang daming pagkain dito guys. So yun na nga, at aakyat na tayo sa second floor doon sa may kanilang viewing deck na tinatawag. So yun, aakyat na tayo mga guys. So yun, Ramdam mo talaga guys na pag nandito ka sa may taas ng Shell Select na to guys, sa may viewing something chorbanis nila, nasa loob ka ng isang malaking eroplano. Bakit? Tingnan niyo naman ang mga bintana na yan guys, di ba? Familiar masyado yan. Sa loob ng eroplano yan, di ba? So yun nga guys, nandito tayo. Medyo para ito talaga sa mga gustong tumambay at mamitik dito ng eroplano guys, no? Marami dito guys ang tinatawag nilang plane spotter dito na tumatambay guys. So yun. Sa ngayon, ako pa lang mag-isa dito na namimitik guys, no? Ayan, maraming mga namuk nagpupunta ditong family. So yun guys, meron dito. Tingnan niyo naman, no? Obvious na obvious, Philippine Airlines ang kanilang sponsor siguro, malamang. So yun guys, maraming upuan, lamesa, sa mga gustong tumambay lang, maraming pupunta dito mga mga pamilya-pamilya, kasama yung mga anak, lola, lolo, yun, asawa at anak, yun. Ito yung malaking Shell dito sa may C five extension. So yun guys, tingnan niyo man ang kanilang tarpaulin din sa may gilid, no? Ang kanilang wallpaper dito sa may second floor ay isang malaking eroplano ng Philippine Airlines. So yun guys, hindi masyado obvious na Philippine Airlines na kanilang sponsor, di ba? So yun, mamaya papasok pa dun sa loob para makita yung loob pa, di ba guys? Ayan, di ba? Papasok tayo dun sa loob guys, no? Para makita na natin yung malaking laruan ng eroplano. Eroplano ng Philippine Airlines, nandito siya guys, na pa display sa may gilid. So yan, di ba? Philippine Airlines yan guys. So yun, dito guys, ramdam mo talaga na parang sa eroplano ka kasi yung mga upuan, tingnan mo naman guys, di ba? Upuan yan ng eroplano. Hindi ako magkakamali. Yeah. So yun na guys, marami din dito kasi dito sa loob guys, binubuksan yata ang aircon mga bandang hapon na ano. Tsaka familiar ba kasi kayo sa ano na yan, no? Di ba? Yun yung mga tinitindahan ng mga aling puring sa loob ng eroplano, di ba? Yung mga aling puring. Yung mga nagtitinda din sa loob ng mga pagkain sa loob ng eroplano. Yun yun, di ba? Yun, diba? Tingnan niyo ng ganda dito guys. Aircon dito guys, no? Pagdating ng hapon. Kasi pero medyo maaga pa. So yun, dito ngayon, ngayon sa ano, sa mga gustong makita yan. Ito yung, ano, yung i-search nyo guys, no? Shell. Yan, Shell Southlink. Yun. At ang unang pitik natin ay Philippine Airlines guys. So yun guys, sa lahat na mga gustong pumunta dito, ah, maganda po. Maraming salamat.